Bebeloves! For today's kaartihan is tara, ipapasyal ko kayo sa farm. Kasama ko na naman syempre ang mga lato-lato team, mga Bebeloves, kasi niyaya ko nga sila pumunta sa farm para makapasyal nga sila. Magkalapit lang naman kasi yung barangay namin sa barangay nga napupuntahan namin, mga Bebeloves. Kahit saan mo din naman kasi yayain itong mga lato-lato team, mga Bebeloves, ay talaga namang zing! Sasama yarn. And finally nga, mga Bebeloves, ay nandito na nga kami dahil malapit lang naman. Diyos ko, ne, potang atyu ku talaga king farm ngeni, talaga namang marerelax ku utak. Sabayan pa nga nitong mga manok na pansabong na napakagaganda talaga nila. At dito nga ay sinabihan ko na nga itong mga kalato-lato ko na i-enjoy na nga nila to at tignan na yung mga gusto nilang puntahan para naman ma-enjoy nila. Sa lahat lang din naman kasi ng mga kalato-lato ko, mga Bebeloves, ay ako lang naman kasi talaga ang may farm. Charot. Kaya naman itong isang kalato-lato namin, mga Bebeloves, ay talaga namang in-enjoy na nga tong moment dito sa farm. At dito naman ay nag-umpisa na nga akong i-tour sila, mga Bebeloves, para naman maipakita ko sa kanila na naglalakihan talaga yung mga bunga ng aking ampalaya.
Naghahanap ako ng malaki-laki. Malaki, ito malaki. Shit. Ganda, ang ganda nila.
Rugun ne, Bebeloves yo, ngeni ya pa mekatalan maragul. Pagpasensyahan nyo na nga ang Bebeloves niyo, mga Bebeloves, dahil ganyan talaga ako kumain ng ampalaya. Buo ko ngang kinakain dahil hindi pwede yung pahati-hati. Diyos ko, king karakal na yan, ali ke agisan. And sinunod ko na nga ditong ipagmaragul yung aking mga talong. O, di ba? Bala na kayo talaga, Kapampangan Tagalog na ini. At dito naman, mga Bebeloves, ay sinabihan ko nga sila na magmerienda muna sila. Dahil maya-maya nga ay talagang mapapagod nga sila sa pag-harvest. Pinuntahan ko na nga lang muna tong mga manok ko dito, mga Bebeloves, dahil matagal-tagal ko na nga rin silang hindi nahahawakan at napapasyal. O, tignan nyo, sa sobrang tagal ko nga na hindi napupunta dito ay talaga namang hindi na ako kilala ng mga manok ko. At dito naman ay sinubukan ko nga hawakan tong isang manok ko, baka kilala pa nga niya ako. Medyo alangan nga ako sa paghawak dito, mga Bebeloves, kasi baka hindi ako makilala. Pero hindi na rin naman ako nag-alangan, mga Bebeloves, sa paghawak nga sa kanila dahil talaga namang namimiss ko na rin sila. Hindi naman talaga ako marunong humawak ng mga manok, mga Bebeloves, kaya naman ganyan talaga ang paghawak ko. Iisang manok lang naman kasi talaga yung hinahawakan ko, mga Bebeloves, at yun nga yung manok ng bebe ko. Yapin na pin ing amanuan ku. E ka tatalan manok nung ali ne man keka. Charot. Sinubukan ko nga rin puntahan tong bahay ng mga manok, mga Bebeloves, para maranasan ko nga kung ano ang feeling nila.
Ganito yung feeling ng mga manok pag nasa loob ka ng ganito.
Ah, okay. Okay muna naman pala, relax, relax lamo. Charot. Pagkatapos nga naming magmerienda, mga Bebeloves, ay susubukan ko naman pakainin tong mga manok ko. Medyo nalungkot nga lang ako dahil sa sobrang tagal ko na nga na may mga manukan, mga Bebeloves, ay ngayon ko lang na-realize na ganito lang pala kaliit yung kinakain ng mga manok ko. Hindi nga nasabi ng mga tauhan ko, mga Bebeloves, na diet nga daw pala tong mga manok ko katulad ko. Charot. Ganyan nga lang daw talaga yung pinapakain sa mga manok, mga Bebeloves, dahil nakatakal nga at medyo marami na nga rin daw yan.
Ang konti lang pala ng kinakain nila, oh. Kumabsi na lang kanini,
Uy, ang dami na yan.
40 grams na yan.
Grabe naman kayo sa mga alaga nyo. Ba't ang konti lang pinapakain nyo?
Eee, shit. Magreklamo ko, ne. Inisip ko kasi kung ako ngayon pakakainin ng ganyan kakonti, mga Bebeloves, ay talaga naman. Shit, ali ku kumabsi. Diyos ko, nang karitak. Ali ke agyu. Galgal ku. Charot. Last na nga lang yung pakakainin kong manok. Ay shit, megkamali ku pa. Kalato-lato ku pala ita. At dito naman ay tinuruan nga ako nitong kalato-lato ko kung paano nga ang tamang paghawak ng manok at kung paano mo nga siya hihimasin. Ay ba, ding sabongero ken, talaga naman, potang tatalan lang manok ne, abak pa, kakit ku. Nyaman da pa mu talagang manimas karing manok da, ne. Potang kaya, ala la pa palang abias, ala la pang ulam. Tapos potang sumabong na la, oy tana, luluwal na la ding pera da. At dito naman, mga Bebeloves, ay hindi talaga ako titigilan ng kalato-lato ko hanggat hindi ko nga nasusubukan kung paano magpasabong ng manok. At dito nga ay kinakausap ko nga tong manok, mga Bebe Love, Diyos ko, pota kabira-bira, tuktukan na la ding arap ku, ay tana pin. Yapin na pin ing amanuan ku. Charot. At dito naman ay ipapakita ko nga sa inyo kung paano ba magpalaban ng manok si Gretchen Barretto. Sinasabi ko nga sa inyo na isa to sa mga talent ko talaga na hindi ko pa pinapakita sa inyo. Charot. Kaya naman huwag kayo magtaka, mga Bebe Loves, kung isang araw nga ay makita nyo na rin talaga ako sa sabungan. Diyos ko, ne. Bebe Loves, am-am nyo, sasabong ne. Pagkatapos nga namin magpasabong ng mga manok, mga Bebe Loves, ay ito na talaga yung pinakahihintay ng mga kalato-lato ko. Ang mag-harvest nga at makakuha ng gulay. Sinabihan ko nga sila na kunin nila lahat ng gusto nilang gulay, mga Bebe Loves, at doon sila sa pinakadulo kumuha. At sinabi ko rin sa kanila, mga Bebe Loves, na wag nga silang kumuha ng malalaki at wag silang kumuha ng mga diretsong ampalaya. Sabi ko, ang kunin nila ay yung mga nakaliko o kaya yung may mga tusok-tusok na. Reject ba, ganon. Masunurin naman ang mga kalato-lato ko, mga Bebe Loves, dahil eto nga't nauna na sila sa dulo. Habang ang Bebe Loves nyo naman ay naiwan nga dito sa unahan, mga Bebe Loves, dahil dito nga yung may malalaki. Aba, ibalo yu na aku man, buri ko talaga mangaragul. Hindi ko nga rin pala nabanggit sa inyo, mga Bebe Loves, na itong mga ampalaya ay bagong spray din pala. Pero ala kami rugu talaga pakialam. Dahil ang mahalaga talaga sa amin ngayon, mga Bebe Loves, ay makakuha nga kami dahil ala kaming ulam. Rugu, ne? At dito naman ay susubukan din daw ni Bebeng managtal ng ampalaya. Sexy na, ne?
Laki. Shit, laki. Laki din.
Ang sarap, ano. Ang ganda pala mamitas ng mga gulay. Parang feel na feel ko, tapos para akong ano, may asyenda, ganun. Ano, feel na feel mo ikaw may asyenda, no?
Ay, shit. Feel na feel ko talaga ang may hasyenda, ne? Tama na nga ang pagkukunwari, mga Bebeloves, at tama na nga ang pagiging feeling. Ali naman talaga kanaku ining hasyenda ngeni. Nakikihasyenda nga lang ako, mga Bebeloves, dahil ang totoo niyan ay kay Boss Madam talaga to. Ay, Diyos ko, pota iki na pa ining vlog ku. E na balu, menako kami mu talaga. O, Boss Madam, pasensya na ka talaga, ne. Ala ke talagang ulam potang bengi. Ing tutu na niyan, ding kalato-lato ku, inagkat da ku mu talaga keni. Ala ku talagang kasalanan, tinuki ku mu. Pero dahil andito na rin naman kami, ay talaga naman susulitin na namin, Boss Madam. O ini, sili, kinanwa kami mu din. Dakalan mi na, ne, ya mu din kasi e. Kinanwa na kaming marakal kasi ding siping ming bale, dinan mi la rin. E karugu mimimua kekami, ne. Pero e kami gaganaka, Boss Madam. Keka kami. Ay! At napakasarap nga naman talaga, mga Bebeloves, kung meron ka nga ganitong kalaking hasyenda. Aba, eh, talaga naman talagang ganito yung mga pinapangarap kong buhay, yung malayo sa mga marites. Kaya naman kung bibigyan nga ako ni Lord ng pagkakataon na makabili ng lupa, mga Bebeloves, ay pipiliin ko din yung ganito kalayo. Malayo sa bahay-bahay at talaga namang malayo na sa chismis, ganun. Kumuha na nga rin kami dito ng mga talong, mga Bebeloves, pero huwag kayong mag-alala dahil yung mga kinuha namin ay mga may butas-butas na. Nakapag-harvest na nga din daw kasi sila dito, mga Bebeloves, kaya naman yung naiwan sa amin ay yung mga tira-tira na talaga. Pero laking pasalamat pa rin naman namin, mga Bebeloves, kasi syempre meron na nga kaming pang-ulam ngayong gabi. Ay shit, seselan na kami mu. Nakita ko nga na napakarami nang nakuha yung mga kalato-lato ko, kaya naman hindi ako nagpatalo. Aba, eh, syempre dapat yung plastic ko ay puno din. O, di ba? At dahil napakarami ko nga kinuha, mga Bebeloves, ay hindi na nagkasya yung plastic ko. Talaga namang humingi pa ako ng isa para mailagay yung iba. Kaloka. At dahil di ko na nga rin kinakaya, mga Bebeloves, ay tinulungan na nga rin ako dito. Ipapakita ko nga rin sa inyo kung sino talaga ang promotor namin. Walang iba kundi ang kumare ko. Charot. At shoutout nga rin pala kay Kuya Ray na siya naman talaga ang may pakana ng lahat. Yun lang. Salamat sa panonood. Bye!